Ah, hinila oh.
Oh, te!
Lulutang yung pala. Nasaan na?
Ay, ang dami!
Yeah.
Uuwi ng kuya mamaya.
Pain, hipon.
Bakit?
Subukan natin kung may mahuli tayong ayungin.
Kuya, akin to.
Hindi pa nakakain.
Oh! Yes, mga idol, laki ayungin. Yee! Yung huli namin mga boss oh. Mga ayungin, mga thirty piraso na yan. Tsaka isang tilapia malaki. Isang magandang araw sa inyo mga boss idol and welcome back sa Talim Island Pride. Kung napapanood nyo yung mga previous video ko na makikita nyo talaga na marami kaming nahuhuling isda pamingwit. At talaga namang wala na kaming paglagyan sa rep. Kaya for today's video, pahinga muna tayo pamimingwit ng tilapia. Balik tayo ngayon sa pamingwit ng ayungin at susubukan natin kung makakahuli tayo ng ayungin at kung may nahuhuli pa ba ngayon. At dahil wala kaming pain, sinubukan kong manalap ng hipon para naman meron kaming maipain. Grabe, umagang umaga, sobrang lamig niyan. Pero bago yan, shoutout muna tayo. Shoutout sa kumpare ko kay R J Bulaon from Marinig Cabuyao. And shoutout kay Brian Lungayan Sapin. And shoutout kay J L Kiskino Acorda from Subay. And shoutout kay Marvin Tagle de la Punta. And shoutout kay Ma'am Ami Garcia. And shoutout kay Rodel Caro Paralag from Tumama, Tumana, Marikina. And shoutout kay Ken Michael Gabi from Talim Island. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat. So yun mga boss idol, bago natin pagpatuloy ito, baka naman pwedeng pa-click ng follow and share. Salamat. Balita daw, maraming nahuling ayungin eh. Tingnan natin kung scam o legit.
Oh, hindi ko nadala yung isa kong ano.
Pain natin hipon. Hmm. Mga boss, ang laki naman ng taga. Pinatay din yung taga eh.
Pagero.
Diyo, pares tayong taga. Ugag.
Yun oh, huli agad oh.
Oy! Huli!
Nga.
Huli!
Matindi, ayungin. Napakasarap, paksiw.
Tuwa, presto ko yun eh.
Grabe dayan.
Yung pesto mo yan, sampalin kita.
Napakalaki ng taga. Ay, pumasok ko. Matindi kayo, wala yung taga nito. May, ba, may taga ito eh.
Pinalta ko ba yung jure? Hindi ko talaga pinapakilamanan yan. Ogag. Oh.
Yun oh, pakita mo rito.
Okay.
Oh.
Ano?
Oh.
Nga.
Lagyan mo ng tubig yung ano natin.
Huli ayungin oh.
Yungin.
Oh, testing. Oh. Ba. Diyos ko. Kala ko ba ano? Ah nga. Pakita mo ito, yan lang, uwi ako mamaya eh. Oh. Yun oh. Sarap. Hmm. Four finger.
Binatak na. Uy, no, yun oh. Ina mo. Ay, putik. Ang ina pang ayungin to eh. Bakit tilapia yung nahuli oh? Release natin to.
Sino kayo nagkabit nitong mga to? Sino kayo nagkabit nito?
Release natin.
Oh?
Pang ayungin to eh.
Mga taga na ito.
Sawa na ako sa tilapia eh. Ayungin naman. Hmm. Ayungin, testing. Hmm. Ayungin man lang. Oh, kumikiwit mga idol. Oh! Oh, yari! Yee! Tangina. Ay, tangina. <laughs> Ayungin na naman, lapad oh. Pwede na to, pang paksiw, pang pangat sa bawang. Wow! Huli! Ayungin! Grabe! Sarap! Ito naman, tingnan nyo mga boss. Tingnan nyo mga boss. Tingnan nyo kung paano makahuli ng ayungin. Tingnan nyo mga boss. Tingnan nyo mga boss! Ay, putirik! <laughs> Nahulog yung goldfish. Sayang, pera na sana yon. Ito.
Nangangatay sa gilid.
Yun oh. Yun oh. Idol oh. Yee! Lapad ng ayungin! Kunyari. <laughs> Pain ulit tayo mga boss. Ating makakahuli ulit.
Tagal sa na kuya, tsaka kung ano yun. Sayang eh.
Ayan na. Patakin mo. Uy, ayungin na naman mga idol. Sarap! Mm. <laughs> Oo, oh, oh. Pain tayo. Hipon. Yan yung makakahuli tayo dyan.
Hindi pa nakakain.
Oh! Yes, mga idol! Laki, ayungin! Yee! Hilahin mo. Hilahin mo, ayungin, oh. Yun, ayungin, oh, mga idol, oh. Ayungin na naman, oh. Yun, oh. Laking ayungin, oh. Yun, oh. Laking ayungin!
Ayun.
Yun, oh. Idol, oh. Yee! Ayungin, napakalapad, oh. <laughs> Napakalaking ayungin. <laughs> At hindi, kala ko ayungin eh. Tilapia pala. Mga idol. Baka tumalon to, Jure.
Tatalon nga yan.
Matindi dito mga idol. Ayoko na nga mamiwas ng, ng tilapia. Dito tilapia pa rin. Ayoko tantanan ng tilapia. <laughs> Yun oh, ayun yun oh. Ah, wow, ayun eh. Yee! Sarap. Tingnan natin to mga boss. Walang ano yan, walang script yan ha. Hindi yan naglalagay sa mga cage.
Oh! Ah! Ate! Nalakot!
<laughs> Hinila, hinila, hinila. Ah, hinila oh.
Ate!
Lulutang yung tayo.
Ah!
Nasaan na?
Nawala!
Hinila lang ayun ngayon ah. Ayun, ayun. Ayun.
Ayun! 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 Ayun!
Tanga, hindi naman eh.
Yan yun.
Hindi oh.
Yan nga, yun.
Oh. Wala, hindi.
Ayan yun!
Oh. Ang kulit, kahit hindi eh. Akin yun eh.
Oh, hinila lang ayun! <laughs>
Gago ka, nandun yung taga.
Wala na!
Ganti mo, ganti mo, ganti mo.
<laughs> Hindi kasi inaayos ang buhol eh!
Ay na, wala naka-video, walang iya.
Walang iyak iyak!
Matindi yung tali.
Tang ina, Jurb, ang ganda pa naman ng tagang yun.
Nawala akin
Wala na to.
Ginuha ni Lord.
Isa na yata yung taga. Oh, di yan.
Last. Last mga idol, may gagawin kasi ako eh. May gagawin ako sa kabilang barangay. Kaya last na lang to. Tangin mo na.
Lulutang yun, kuya, ano?
Hindi, may taga yun eh. Lulutang. Oh, di ba?
Hindi nalulutang yun.
Last na yan mga boss, oh. Oh. Ako na, ayos na ako. Yung huli namin mga boss, oh. Mga ayungin, mga thirty piraso na yan. Tsaka isang tilapia malaki.
Papalit ako ng taga.
So yun lang mga boss idol, kung nag-enjoy ka sa video na ito, baka naman pwedeng paki-follow and share. At habang ako ay naglalakad pa uwi, abay nakita ko talaga yung partner ko. Napasaya na naman ako. Meron! <laughs>